Magandang araw sa ating lahat. Narito ang inyong weather update para sa Friday, March twenty-one, twenty twenty-five. Ayon sa pinaka-latest na ulat ng PAGASA, sa ngayon, wala pa rin minomonitor na anumang bagyo o low-pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, may tatlong weather systems na kasalukuyang nakakaapekto sa ating bansa. Una, ang Northeast Monsoon o ang hanging amihan na patuloy na umiiral sa Luzon. Pangalawa, ang Easterlies o ang mainit at malinsangan na hanging nagmumula sa Pacific Ocean na umiiral sa Mindanao. Pangatlo, ang shear line na resulta ng pagsasalubong ng malamig na hanging dala ng Northeast Monsoon at mainit na hanging dala ng Easterlies na nakakaapekto naman sa Visayas. Para sa magiging panahon ngayong araw, asahan ang scattered rains and thunderstorms na dala ng shear line sa Catanduanes, Masbate, Albay at Sorsogon. Samantala, ang Northeast Monsoon ay magdadala ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon at nalalabing bahagi ng Bicol Region. Para sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, inaasahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may mga isolated light rains. Sa ating temperature forecast, sa Metro Manila, mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius. Laoag, mula twenty-three hanggang thirty-one degrees Celsius. Tuguegarao, mula twenty-two hanggang twenty-nine degrees Celsius. Baguio, mula fourteen hanggang twenty-four degrees Celsius. Tagaytay, mula twenty-one hanggang thirty degrees Celsius. At sa Legazpi, mula twenty-four hanggang twenty-nine degrees Celsius. Para naman sa Palawan, Visayas at Mindanao, asahan ang scattered rains and thunderstorms sa Visayas at Dinagat Islands dahil sa shear line. Samantala, sa Davao Region, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Sarangani at Palawan, asahan din ang scattered rains and thunderstorms dulot ng easterlies. Ang temperatura sa Kalayaan Islands and Puerto Princesa, mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius. Iloilo, mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Tacloban, mula twenty-four hanggang thirty degrees Celsius. Cebu, mula twenty-five hanggang thirty degrees Celsius. Zamboanga, mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Cagayan de Oro, mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Davao, mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Naglabas ang PAGASA ng weather advisory para sa mga lugar na makakaranas ng moderate to heavy rainfall o tinatayang fifty to one hundred millimeters ng ulan dahil sa shear line. Ito ay sa Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Masbate, Leyte at Southern Leyte.
Pinapayuhan ang ating mga kababayan na mag-ingat dahil sa posibilidad ng flash floods at landslides. Para naman sa bukas, bahagyang hihina ang epekto ng shear line, subalit inaasahan pa rin ang fifty to one hundred millimeters ng ulan sa Eastern Samar, Southern Leyte, Dinagat Islands at Surigao del Norte. At sa Heat Index Forecast, ayon sa PAGASA, walang naitalang danger level na heat index kahapon dahil sa pag-ulan na dala ng mga weather systems. Sa Metro Manila, thirty-one to thirty-two degrees Celsius. Pinakamataas na heat index kahapon, forty-one degrees Celsius sa Cotabato City, Maguindanao. At para sa forecast ngayong araw? Metro Manila, mula thirty-three hanggang thirty-four degrees Celsius. Pinakamataas na heat index, forty-one degrees Celsius sa Cotabato City, Maguindanao. At sa gale warning, may nakataas pa rin tayong gale warning dahil sa malalakas na hangin dulot ng northeast monsoon sa mga sumusunod na lugar: Northern at Eastern Coast ng Catanduanes, Eastern Coast ng Albay, Eastern Coast ng Sorsogon, Northern at Eastern Coast ng Northern Samar, Eastern Coast ng Eastern Samar. Pinapayuhan ang mga kababayan natin, lalo na ang may maliliit na sasakyang pandagat, na huwag munang pumalaot sa mga lugar na nabanggit. At iyan ang latest weather update. Para sa iba pang balita sa panahon, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin na rin ang notification bell para maging updated sa ating mga ulat panahon. Ingat po tayong lahat, mga kababayan.